So yan mga Kapinoy, at ito na nga pala yung ating pinagawang kulungan. So ang laki nito mga Kapinoy. Ang sukat nito is 4x6. Ito mga Kapinoy, ito papakita ko sa inyo. Yan oh. Sobrang luwang mga Kapinoy. Pang breeder ito mga Kapinoy. So plano ko kasing mag-alaga ng magdagdag pa ng mga breeder natin. So mga future breeder na mga darag. So kasya dito mga Kapinoy yung mga breeder natin na mga siguro 6 na hen at saka isang rooster. So pero problema ko kung kakasya doon yan sa may pagpapasukan ng natin doon sa ating backyard sa likod, oh. Pero tatry ko na maipasok doon sa paglalagyan niya. So baka by next week pagka hindi na nag-uulan, ililipat ko na to. So sa ngayon dito muna siya kasi wala pang bubong, wala pang lagay ng mga Pinoy. Lalagyan ko to ng goma. Lalagyan muna sa ibabaw ng ng karton and then tsaka goma. Igagantaker ko mga Pinoy. Kasi kung yero mainit. So kaya ganyan na lang muna ilalagay ko sa kanila yung goma. Yan. So ilalagay po natin dito yung 6 na hen na darag. Yan. Para po sulit. Paggawa ko nga pala dito mga Kapinoy is 2,000. So napakamura po. Ayan oh, good lumber po yan lahat mga Pinoy. Pinagawa ko po doon sa gawaan ng mga upuan, mga lamesa. Yan oh. Good lumber po lahat mga Pinoy. Napakaganda ng pagkakayari. So tara mga Pinoy, dito tayo sa ating backyard farm. Ayan. Ayan, dami na naman ating mga itlog ng mga bibi mga Kapinoy. Oh. Ayan, ginawa ko, inayos ko na nga naman yung kanilang itlogan dyan mga Pinoy. Pero talagang dito sila umiitlog. Ayaw nilang pumunta dito sa may kabila. Ayan oh, mga Pinoy, nagsasalo sila dyan. Pati mga manok, dyan din umiitlog. Ayan din oh, mga Pinoy, iitlog na naman yan. Naghahanap na naman ng itlogan. Ayaw niya kasing pumunta dyan sa mga bakante na yan. So nagpipilit silang sumiksik dyan mga Kapinoy.
So ayan, umulan na naman kasi kagabi, kahapon. Kaya medyo putik na naman dito sa atin, dito sa ating likod. Yung ating mga bibe sa ilalim. So mga Pinoy, yung nga palang nakalagay dito na mga parawakan at saka yung basilan. So nakuha na mga Pinoy. Nai-deliver na, naipadala na natin sa Roxas, Isabela. Kaya ito na yung nakalagay dito ngayon. So ito, meron na rin tayong buyer nito mga Pinoy. So hindi ko lang sure kung matutuloy bukas. So may order na naman po sa atin papunta ng Tuguegarao. At ipapadala na naman natin yan. Kung matutuloy po bukas is ang order po sa atin, yan pong darag, tsaka po meron pong mga sisiw na parawakan. Hindi ko po alam kung ilan po yung sisiw natin dito na parawakan. So ang pagkakaalam ko po is nasa 7 or 8 pieces pa po yung ditong parawakan natin. So yan na lang po natitira mga Kapinoy sa ating mga sisiw. Kuha na lang po yan, mga darag, tsaka po yung ating mga parawakan, tsaka po yung mga upgraded na native chicken. So yan na lang po. Nakuha na po kasi iba. So pinadala po natin sa Roxas kasama po ng mga ibang malalaking mga manok na na-order sa atin. Kaya, yan. Marami pa po yung darag natin dyan. Gusto ko po kasi mag-iwan dyan mga Kapinoy ng mga darag na gagawin natin, isa-select natin na mga gagawin nating future breeder. So yan mga Kapinoy, oh, siya naman na nakaupo dyan ngayon. Umalis na yung dalawang bibe. So yan, siya naman ang pumalit. Then kahapon mga Pinoy is nagpaligo ako ng ating ibang mga manok. So itong mga breeder natin na to, na parawakan, is pinaliguan ko kahapon mga Pinoy. Kaya ayan po, oh. Ang ganda ng mga balahibo ngayon ng ating mga alagang mga parawakan. Sinyampo ko po yan sila kahapon mga Pinoy. Tsaka ako sila binilad. Kaya yan, ganda ng balahibo nila ngayon mga Pinoy, oh.
Oh, malalaki po yung mga parawakan po natin na yan mga Pinoy. Solid po, malaki po ng mga katawan yan. At dito naman mga Pinoy, ang pinares ko muna dito sa ating Splash Orpington is itong ating cobra na hen. Yan mga Pinoy. Gusto ko kasi makakuha tayo dyan ng lahi nito mga Pinoy. Kaya ito, ginamit ko muna yung cobra. So titignan natin kung anong kalalabasan, kung maganda kalalabasan ng lahi nito. At dito mga Pinoy, itong nag-iisa na lang natin na babae dito na darag. So pagugulangin natin to at ipapares natin to doon sa nag-iisang rooster natin doon. Meron pa po tayong natitirang isang rooster doon na walang kapares. So ito po yung selected ko mga Pinoy. Lalagay natin to doon. Ayun oh, gustong bumalik <laughs> nung dalawang hen natin na bibi. Ang laki niyan mga Pinoy oh. Ang laki po yung hen na bibi po natin na yan. Siguro po meron yan mga 3 kilo. Yan po, big mama po yan. Malaking lahi po. Tsaka malalaki po kasi mga barako ko rito mga Pinoy. Selected po yan talaga. Yung pong mga malalaki is talagang iniiwan ko. Tapos yung mga maliliit, yun po yung binebenta natin at saka kinakatay natin pag meron tayong mga okasyon dito sa atin. So ito yung rooster natin na darag mga Pinoy, pinagagaling natin. Pero yan oh, naka-recover na siya mga Pinoy. Yung kanyang paa magaling na. Ayan. Dahil sa binibigay natin mga gamot tsaka vitamins, tsaka yung maayos na patuka. Yan na siya mga Pinoy, oh, pogi na ulit oh. Ating darag rooster. Yan, at ito pa rin yung ating mga darag na breeder, yung mga masisipag umitlog. Yan. Solid yung ating mga darag na yan mga Pinoy. Yan po oh. Quality darag breeder.
Yeah, dito naman sa may kabila, ito naman yung ating kabilang kulungan mga Pinoy. Yan. Yan yung mga Pinoy, yung balahibo ng ating mga daragas. Napakaganda. Shiny po mga Pinoy. Shiny. Ayan o, makikita nyo mga Pinoy. Dahil po yan sa magandang pinapatuka na binibigay natin mga Pinoy, dahil doon sa mix na ginagawa nating feeds na GMP4, tsaka po yung crack corn. Tsaka po may vitamins po yan mga Pinoy. Yan pong binibigay ko palagi na kanilang egg booster. So napansin ko po talagang gumanda yung katawan at saka po yung balahibo, yung performance po ng ating mga alaga. Ayan mga Pinoy. Ang ganda po talaga ng mga balahibo nila ngayon mga Pinoy. Hindi ko po pinapaliguan yan, pero talagang napaka-shiny po ng mga balahibo. Ayan o. Ang ganda po ng talagang naging shiny po. Magmula po nung nagbibigay tayo ng magandang patuka at saka po vitamins. Ang laki ng ating mga Pinoy, oh. Ang laki na solid at talagang mas lumaki pa yung Orpington natin, no? Oh. Hindi po puro balahibo. Ang ganda po ng katawan nito mga Pinoy. Solid na solid po, oh. Yan po sila mag-asawa, oh. Malapit na po mag-itlog yan mga Pinoy. Konting tiis na lang. At makakakuha rin tayo dito. Yan oh, ganda po ng rooster natin, oh. Pulang-pula yung palong niya, oh. Ganda ng mga bibi natin mga Pinoy, oh. Pati po yung mga bibi na yan, oh, pinaliguan ko rin kahapon. Yung apat po na kwan, itong itim, tsaka yan, yung dalawang magkatabi na yan. Tapos isang kulay kwan po doon, oh. Ang kulay abo, kulay gray. Yun muna po ang mga update dito sa ating backyard farm mga Kapinoy. At hanggang dito na lang po muna ang vlog natin for today. At don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!